Ano natin? Ang buhay ng inyong inday.
Yan. Linis-linis muna, Inday. Pag may time, hindi yung puro lakwatsa, Inday, ha? So, tapon muna ng bote. Yung kalat ni Sam kasi kung saan-saan nilalagay. Di man lang marunong magtapon sa tamang basurahan yung batang yun. Pero wala tayong magagawa eh. Nanay tayo. Tayo pa rin talaga ang magliligpit ng mga kalat nila. Ano pa nga ba, di ba? Sige, walis, Inday. Tingnan mo pa yung mga sulok, Inday, ha. Ayusin mo ng walis, Inday. Kay mamaya lang alikabok na naman yan, Inday. Yan talaga ang lagi nating problema. Linis sa umaga, hapon alikabok. O, ano ka ngayon? Para ka ngayong turumpo, Inday. O, ayan. Nagma-mop na ang Inday. So, wala man kasi akong taga-video. Kaya hindi lahat nakikita. Kung ano lang naaabot ng aking video, ayan lang ang nakukuha. So, ito yung mga Inday. Patapos na ang inyong Inday Garutay. Dito nagtatapos ang ating video, mga Inday. Salamat sa panonood.